Hello guys, what's up? Dito tayo ngayon sa ano guys, sa ating maisan. You know? Nagugutom tayo ngayon, wala tayong mga kain dahil ano, maliliit pa ang bunga ng mais natin. You know? Hanap tayo ng makain. Gugutom tayo. Dito guys, meron tayong mga nakita dito na makain. Yan oh. Yan. Guys oh, paborito ng ano to guys. Paborito ng lahat ng ano to. Mga mga malalakas na nilalang. Ito guys oh. Oh. Yan. Tirahin na natin to guys. Kasi ano, gutom na ako. Hindi ako nakapagtanghalian. Ito na guys oh. Oh. Yung nakakilala ng halamang ito guys. Masarap to. Matamis. Ito ay tinatawag sa amin na hagunoy. Guys oh. Yan oh, may ano pa yan oh, may panghimagas pa oh. Mm. Mm. Sarap. Mm. Good. Mm. Mm. Ano pa oh. Mm. Mm. Ah. Tamis. Guys, oh, meron. Mm. Marami dyan guys oh. Mm. Doon yung ano guys. Paborito natin. Ah. Guys oh. Mm. Basta gutom na guys. Na malalakas na ito guys. Ito ang mga pagkain ng mga malalakas na nilalang guys. Pag mga mahinang nilalang, wala. Hmm. Sarap.
Ito guys, matigas na kasi yung ano. Pag ganito oh. Dito tayo, maghanap tayo dito ng pagkain. Baka may makita tayo dito. Mm. Mm. Wala pang ano yan guys. Wala pang bunga yan guys. Ah, wala pang laman. Mapait. Mapait siya guys na matamis-tamis. <coughs> Wala pang bunga. Doon tayo sa banda doon guys. Baka meron na doon ano yung mais natin doon. Kakain tayo ng mais. So guys, may laman na tong mais natin dito guys. Dahil nauna itong naitanim. Yan guys oh. Tayo dito sa bato. Yan guys. Hmm. Meron na. Meron na nga. Meron na nga laman. Yan guys oh. Hmm. Subukan natin itong isa. Subukan natin itong isa guys kung may laman na. Kakain tayo ng mais ngayon. Ito. Hmm. Napakatamis ng mais guys. Hindi lang daga ang kumakain ng mais. Tao.
Ah. Ah. Napakatamis. Shout out po sa inyo guys. Pa-subscribe po ng ating YouTube channel guys, Vesayang Ilocano Vlog. Shout out nga pala kay ano? <clears throat> Kay Rapi Dungog. Yun guys, shout out po sa iyo idol. Maraming salamat guys at thank you sa inyong panonood.